Morning mga katribo. Uh, nandito pa rin kami sa spot kung saan kami nag-overnight kagabi. So, ang ganda ng <laughs> araw sa araw na ito. Um, napaka tirik ng sunrise. Uh, ayan, kung makikita ninyo. So, ito yung tago na beach, no? Kung saan kami nag-overnight, kung makikita ninyo sa paligid. Ayan. Mula dito. Ayan. Tapos, pero dito sa area na ito, kahit mainit, maaliwalas kasi presko, sariwa ang hangin dito. At nakikita niyo naman ang tubig, sobrang uh, linaw. Mga banyaga na basura, mga plastic, dinagsa dito, dumagsa dito sa Coron, Palawan. Ayan. Ang ganda na po ng buhangin dito. Ayan. Medyo naglinis-linis na rin kami konti dyan, nangolekta kami ng mga plastic. Tinabi lang namin kasi hindi namin din dadalhin sa bayan. Eh, tinabi na lang muna namin doon sa isang lugar. So mainit-mainit ng araw. So dito na kami. Pa move out na naman. Buhay on the go. Ang lugar.
Thank you. Sa uulitin.
Uh, dumating kami kahapon dito siguro mga anong oras yun? Mga five o mga four o'clock. Ayan yung spot mula dito sa aming bangka. Ayan.
Ang bitik na sa sanay.
Ayan, nandito yung ating pang start. Bitik. Ayan yung bitik.
Ito takalip.
Uh, di diesel.
Ano ba tayo nila yan?
Pwede, oh. Tapos uwi na.
Gano'n na tayo sa dilim eh.
Oo ba? Ha?
Gano'n na tayo. May dapat ang dili lang eh.
Wala na. Ano bang gagawin? Iikot lang tayo, Poy? Okay. Ah. Kaya ba, Kap? Kaya ba ikot?
Kaya.
Ayan. Ayan yung lagoon, no? Look Lagoon. Grabe, no? Yung spot kung saan tayo nag-overnight. Grabe yung spot kung saan tayo nag-overnight. Tingnan nyo ang landscape dito. Woo! Woohoo! Sunrise. Woohoo! Woohoo! Ayan. Ito yung bidang-bida sa lahat, yung lagoon. Diyan, diyan ako nangawil kagabi. Oh. Diyan, sa bato-bato. Kami, kami pala. Kaya lang, wala kami swerte dyan <laughs> sa batong yan.
Tuwawan ka.
Tingnan mo yung butas ng bato, oh. Pwedeng talian ng, ng ano, parang sinadya.
Mbok na ka pula.
Lalim.
Lalim na to. Siguro mga ten to fifteen feet na ito.
Ayan oh, dyan tayo kagabi kahapon. Oh.
Kahapon. Tsaka doon sa taas ka, no? Punta kayo doon.
Oo, doon oh.
Sekis na to.
Yan.
Ang sarap, malalim.
Ayos. Yan yung lagoon.
Tawa mi naman.
Look Lagoon. L U K.
Tiyan yung mga putag ko mga bararawan.
So, maraming isda dito.
Mga barawan ta. Aparte sa barawan ta.
So, nasa mga twenty feet pa lang lalim nito. Oh, oh. Pero kita pa rin. Kita pa rin yung ano. twenty to fifteen feet.
Baka may pawikan yan.
Diyan dito kahapon yung pawikan, di ba?
Hindi, putang inan.
<laughs>
Wala, ambok na ka.
Ano yung lumulutang, oh? Octopus?
Pawikan.
Pawikan? Pataw-pataw. Ah, nagbitaw siya ng pataw-pataw. Ayan, oh. Pataw-pataw yan, eh. Ayun pa isa, oh. Yung kaninang tao.
Ganda.
Wala ya, nagano na yun,
Lalim. Ganda.
Ma
Kitang-kita yung ilalim.
Yung ano, yung pusit.
Saan?
Ang orang-orang.
Marami? Bato.
Ayun nga oh.
Oo, oh, big
Cuttlefish.
Ha?
big big rami pala.
Ayun oh.
Na yun, no?
Pusit, nakita mo itim?
Ay, oo. Laki, oh.
Madaro ko mga na yung mapusita.
Ano nila to? Breeding ground?
Mm-mm.
Hmm.
Mari.
Breeding ground to.
Laki, oh. Bagulan sa Bisaya. Bagulan yan, eh. Ay, ito. Hindi, hindi naman pala malalim dito.
Hmm. Naputi na pa man ka.
Kaya pala nakakatakot tignan, may mga lumot-lumot kahapon.
Ano, Kapitan?
Lumangoy ako dyan kahapon.
Kapitan Bayo. Ayun, oh. Ah. Ay, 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 ay. Laki nun, ha? Ayan.
Palabas na tayo dyan, sa exit na yan. Malalim.